Oh. Kanina ka pa dyan.
Oo.
Anong oras ka dyan?
Mga isang oras mahigit.
Wala ka pang ano, di ka pa natulog. Di ka pa naligo.
Di pa.
Yung kaibigan ko si Hilo, nakatambay na naman dito. Nakatambay na naman dito. Di ka umikot dun sa barangay.
Ha?
Di ka umikot dun.
Umikot. Galing nga ako dun sa barangay.
Ngayon lang?
Kanina.
Oo, anong ginawa mo doon?
Ano? Yung
Ano yan?
Pinaka padaan ng ano eh. Daan ng
Parang si ano pala to? Parang si Joe Biden pala to. <laughs> Na ano, tawag dyan. Naglo-loading. Naglo-loading pa. Kilala mo yun, Joe Biden? Joe Biden. Kilala mo yun? Joe Biden. Yung naglo-loading ba? Naglo-loading pa. Ayan. Ayan. <laughs> Anong ginawa mo sa barangay?
Umikot lang ako dun sa pinaka ano ng barangay.
Pinakabahay.
Oo.
Di ka nanghingi ng ano doon, pagkain.
Wala na. Gutom na nga ako dun.
Ah, nagugutom. Ngayon, nagugutom ka na.
Oo.
Ako nga rin, eh, nagugutom na rin ako eh. Kaya lumabas ako sa lungga. Ayun, dyan na kasi boarding house ko. Ano na, alas 4 na. Ano na, oras na na ano.
Peligro.
Ha?
Peligro.
Ano?
Peligro.
Oras na na kumain. Kasi ano na,
Oo nga, peligro.
hapon na ba? Dito lang boarding house ko. Lumabas ako kasi maya-maya kakain na kasi hapon na. Ito, nakita ko na naman kaibigan ko si Hello, nakatambay na naman dito. Parang inaabangan na ata ako nito eh. Ano? <laughs> Sabi ko na nga ba, inaabangan na. Inaabangan ako nito. Ano, kakain na naman.
Oo.
Ito kasi naawa ako dito. Lagi akong binabantayan nito kasi pagkakain ako dito, may kainan dyan, oh. Eh, kainan dyan, dito, dyan ako palagi kumakain. Kaya ito, yung kaibigan ko, naabangan ako nito eh, para ano, siyempre, nagutom na siya, wala ka ng pera dyan, kahit piso.
Wala rin.
Wala. Hindi ka binigyan ng anak mo. Pumunta ba dyan? Hindi na pumupunta.
Pumupunta minsan.
Tapos, di ka na, inaabutan ka ba?
Minsan nga lang.
Ito kasi kaibigan ko, kwento niya, hiwalay na kayo ng asawa mo, no? Tapos yung mga anak niya, may sarili ng pamilya. Ay, parang hindi na siya pinupuntahan. Nung una, di ba pinupuntahan ka dyan? Naabutan ka ng pamasa, ano mo, pagkain. Hanggang sa hindi na siya inaabutan. Ano, may asawa na anak mo, di ba? Ah, yung anak niya may sarili ng pamilya. Ilan ba anak mo? Ilan ba anak mo?
Anak ko?
Hmm.
Bali, apat. Tatlo, tatlo.
Tatlo. Tapos puro may mga pamilya na yon.
Tatlo, may pamilya.
Tapos yung kapatid mo, ate mo doon sa ano?
May asawa.
Ate mo doon sa Laguna. Hmm. Ito kasi wala nang ano sa kanya, wala, parang wala na siyang pamilya, mag-isa na lang siya diyan sa ano, dati niyang tinatrabahuan. Tapos yung dati niyang tinatrabahuan, wala na rin. Kasi yung amo niya namatay na, ano. Palaboy-laboy na lang to siya dito. Ano, palaboy-laboy ka lang. Tapos, naawa ko sa kanya. Kasi palaboy-laboy lang to eh. Pero may nag-aabot pa naman sa iyo dyan, mga kaibigan mo. Di ba dami, dami kang kaibigan dati? Yung mga, yung taga Osiris ba?
Naubos din.
Di ba may mga kaibigan ka taga Osiris?
Naubos na.
Inaabutan ka naman dyan pag nakita ka.
Hindi, minsan lang.
Magkano naman inaabot sa'yo?
Sobrang, minsan lang.
Ano, parang, ano, tawag doon, hindi na ano-ano yung mga sagot niya. Hindi na, parang minsan nagdududa ako sa mga sinasagot niya ba. <laughs> Walang kain-kain na to. Pasma ba? Pasma. Duda ko nito, pasma. Kaya, oh. Kaya na ano yung memory niya. Parang apektado yung memory niya.
Duda ko nito sa walang kain-kain, parang na-trigger yung ano niya, memory. Na, ha, imbis na parang napaaga yung pagkaano niya ba, ulianin. Gawa ng walang kain-kain siguro. Kanina kumain kami, ay kanina pinakain ko to eh ng ano, yung sopas, no? Kanina kumain kami ng sopas, tanghalian. Ano, sama na lang tayo doon sa ano, Quezon.
Oo.
Ito kasi si Hel, lagi ko itong inaalok na sama na lang, sama siya doon sa ano, Quezon. Hanap buhay kami doon at tulungan niya ako magbinta sa mga kahit ano doon ba. Ano, binta tayong langis doon, no? Langis at saka mga bracelet. Dati ko na inaalok siya, hindi ko na ano, kasi mahirap lang din ako doon. Bahay doon na butas-butas. Bahay ko doon tumutulo din. Doon sa Quezon.
Do?
Tumutulo din yung ano, bubong. Tumutulo tapos walang kuryente. Tubig doon sa balon. Pero ang tubig doon na libre. Libre ka maligo doon. Kaso lang walang kuryente. Ano? Basta makakain ka lang, no? Walang problema kain kasi kakain ka naman ng ano, buhangin. Ha?
Ba't naman buhangin?
Daming buhangin doon. Ano yun eh, tabi ng dagat.
Eh, kinakain ba yun?
Eh kung wala tayong pagkain, <laughs> kung wala tayong bigas, edi ubusan tayong bigas, edi mapilitan tayo kumain ng ano, buhangin kasi malapit lang sa dagat doon. Libre ang dagat doon, malapit lang. Ano?
Eh, mahal naman yung ano, mahal naman yung bigas.
Ano? Yun lang. Mga nasa 60 ang kilo, ano, 50.
Nabenta, kilo.
50.
Ah, 50.
Ano? Doon tayo ah. Kaysa dyan, maano ka dyan, magtagal dyan, bungaw-bungaw ka na, ano, ulianin ka na. Hindi mo napapansin, ulianin ka na. Ha?
Medyo.
Oh, yung edad mo, hindi mo na, edad niya, hindi na niya alam. Tapos, parang, mga, sa gutom siguro, no?
Minsan.
Eh, kaya, <laughs> eh, kaibigan ko.
Yan, yung boarding house ko. Kuya, ano ko yun, suki ko yun sa ano. Suki ko sa BP. Kapit bahay lang dyan. Ano, gutom ka na? Ay, mga gawa, kain na. Pira ba ako dito? Tingnan mo. Okay na. Bukas naman. Ay, no. Ah, may pera pa. Kano kaya to? Kasya kaya ito sa atin? Ito lang pera ko. Ano? Punan. Ito kasi si nahawa ko nito kasi wala na siyang pamilya. Parang ano ba, parang pinabayaan na siya ng pamilya na. Dito, makakain lang to pag may mag-abot sa kanya ng kaibigan niya. Katulad ko, kaibigan niya dito. Libre siya ng kain. Tapos dyan sa paligid, may mga kaibigan rin siya dyan. Abutan lang siya. Ano, gutom na talaga. O, kain muna kami dito kasi ako, gutom na rin ako. Wala pang merinda. Libre ko na lang siya ng kain. Ay, diyan kami kakain.